Itinapon rin sa ibang lugar ang labi ng mga nawawalang sabungero bukod pa sa Lake Taal dyan po sa Batangas. Ayon kay PNP Chief Police General Nicolas Torre III, may natanggap silang impormasyon na may iba pang mga lugar kung saan itinapon ang missing sabungeros.
Based on our information, hindi lang naman sa Taal ang disposal, no? Hindi lang sa lake ang disposal. May mga areas pa. At yan naman ay mga ini-examine na namin.
May ilan namang nagsabing sinunog ang ilang sabungero habang may ilan namang ibinaon.
May mga sinabi, binaon. Okay? So, malalaman at malalaman natin yan pag na-recover na natin ang mga katawan.
Kasabay nito, sinabi ni Torre na bago pa man lumantad sa media ang whistleblower sa kaso naman na si Julie Patidongan alias Totoy, matagal na itong alam ng PNP. Inamin din ni Torre na bago pa siya italaga bilang hepe ho ng PNP, lumapit ho sa kanila itong si Patidongan at ibinunyag ang mga nangyari sa mga nawawalang sabungero.
CIDG pa ako na sinimulan nito, okay? CIDG pa ako nang nakuha namin si Totoy at nagbigay ng information sa amin. I was very shocked. Karumal-dumal naman talaga ang nangyari. Hindi talaga, not acceptable by any standards.
Tinig po yan ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III.